Bah, pati dito sa loob ng CR, sinusundan kami ng ulan, ah. Bihira, no? <laughs> Bihira. Ayan, no? No? Oh my God. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayos, ah. <laughs> Pati dito sa loob ng washroom, eh, sinusundan ako ng ulan, mga kainags, ano? <laughs> Iba talaga pag mahangin. <laughs> Hindi pwedeng mawala yung ulan. <laughs> Ayan, no? Grabe. Baha. Oh my God. Kasi ano eh, umuulan sa labas. Umuulan sa labas ngayon. Eh, yan yung hinala ko, yan yung ulan. Pati dito, sa flooring, basa rin. Baha na yan. Kaya itong towel, ito yung pinampunas ko. <laughs> Mahirap. Kaya sa mga kainags, ano? Hindi kami nakalabas ng bahay kanina. <laughs> Pagkatapos namin kumain, bumalik kami rito. Kasi hindi maganda ang panahon kanina, no? Umuulan, medyo madilim. Yan, parang ano, halos lahat eh nandito lahat sa mga hotel. Wala tayong masyado nakita sa labas. <laughs> Pero ngayon, alauna ng hapon na ngayon, kita nyo naman yung panahon. Uy, may ano, oh, mga usa, mga kainags, oh. Yung mga usa na yan, galing dito yan. Ayan, oh. Kita nyo? Mag-ina, nanay, no? Grabe, no? Yung mga usa rito, yung mga wild animals talaga dito mula rito sa gubat na to. Alam nilang hindi sila gagalawin, no? Grabe, no? Nakakatuwa. Nakakatuwa, mga kainags. Ano, talaga nakakatuwa. Isa yan sa mga hindi ko in-expect na makikita ko or maaabutan ko dito. At saka ito, mga kainags, nung forest na to, nako, napakalawak niyan. Alam niyo kung bakit ko alam? Kasi nung nasa eroplano kami, papunta kami ng, pababa na kami ng airport ng Cancun, Mexico. Sa taas ng eroplano, makikita mo talaga yung lawak ng forest na to. Lawak niyan, mga kainags. Ang lawak niyan, sobrang lawak. Yan, so mga kainags, ano, bale yung ay 990. Ayan, oh. Airport. Gracias, amigo. Yan. So, bali, dalawang tao sa airport ay 990 Mexican pesos. Yun ang babayaran natin sa, pakihawak ka ba? Magbibigay tayo ng tip dito. Sa, good, amigo. Gracias, amigo. Yes. So, magbibigay tayo ng 990, sorry, 990 Mexican pesos. Yan, so ito yung mga mabibili rito, mga kainags, ano? Ayan, oh, mga souvenir. Yan, ang dami, no? <laughs> Nakakatuwa. Ayan, oh, mga souvenir. Ito, mga kainags, oh. Arriba! Arriba! Arriba!
<laughs> Ang bigat pala, mabigat. Yan, so ano dito, bali $60, tatlong piraso. Makakabili ka. Ganda oh.
This size is fine. It's for you.
Large is good. This is good for me.
Yeah, sure.
Yes.
Or you can try it on.
Oh, I can try it?
Yeah.
Where? Just here? Oh, okay, perfect.
In your <laughs>
A mirror? I think it's good. It's fine for me.
Yeah, it's good.
Like.
It's good size.
<laughs>
Crazy. <laughs>
Gracias, amiga.
De
Yeah.
Parang mahigpit sa'yo dito,
nada.
Huh?
hindi ba?
It's fit because I make much weight here. I eat too much.
Every time.
<laughs> But it's good. It's good. Thank you. Gracias, amiga.
De nada.
Ganda.
Allí está en puerta.
All right. <laughs> Yeah. And those two. So bali, magbabayad tayo ng 60 USD dollar. Buenos dias. Adios. Yun, mga kainags, ano? <laughs> So ito yung mga nabili natin, ano? Ito kay Mahal na Reyna. Yan. So tara. Oy, my goodness, mga kainags, ano? Nakita na naman tayo ng iguana rito. Ayan, ayan, oh. Iguana, oh. <laughs> Ayan, oh. Hello. Yeah. <laughs> Nakakatuwa, no? Ang dami rito. Hindi sila takot sa tao, no? Pa ano-ano lang sila to, pag anong ganon. Kahit yung mga usang nakita natin kanina, di ba? Pag anong ganon lang sa harapan natin, eh. So doon ako natutuwa, mga kainags, ano? Isa yun sa mga hindi ko inaasahan. May mga makikita tayong mga exotic na animal dito sa ating mga pinagdadaan-daanan, di ba? Naku, nakakatuwa. Bonus yun, mga kainags. Yung hindi ko ina-expect talaga na makikita natin dito. Grabe. Which is sobrang, sobrang tuwa ako. O tara. Mas lalo ako natutuwa pag malapit na tayo sa kainan natin, sa buffet. Yan. Ito yung kainan, mga kainags. Dito tayo na naman kakain. Eat all you can na naman. Dito rin tayo kanina nag-breakfast kasama si Mahal na Reyna. Parang kaka-breakfast lang natin. Siguro 3 oras lang. Ayan, mga kainags, ano? Bagay na bagay kami, ano? Ang bihira naman, no? <laughs> So tara, kain na tayo dito. Let's go. Yan, so ito yung kinuha natin, mga kainags, ano? Meron silang isda ngayon, ang laki, oh. Yan. <laughs> Patay sa atin to, nagugutom pa naman tayo ngayon. Birahin na natin. Tara, tara. Ikaw naman, ikaw na kumuha. Yan, so hindi kami sabay kumuha ni Mahal na Reyna kasi para meron nagbabantay ng gamit namin. So alam naman natin walang kukuha rito, pero syempre iba na yung sigurado, mga kainags, ano? At gusto ko nang birahin talaga to. Nako po, Panginoon. Piniritong masarap. Tender yung pinirito nila, oh. Very tender, oh. Hmm? Sarap. Ina-expect ko kanina matigas eh. Kala ko matigas, hindi pala. Sarap, mga kainags, the best. Kasi Mahal na Reyna,
Isda rin.
isda rin yung kinain niya. Sarap man, no? Yun. <laughs> Kita niyo yung forma namin, mga kainags, ano? Nakadisente kami ngayon. Kasi doon sa kakainan natin, kailangan daw naka-casual ang suot. Langya naman tong ibon na to, tumae pa, mga kainags. So ayan, oh. Yung ibon, bihira naman. <laughs> Ang bihira, <laughs> grabe. Kumukuha ako ng pagkain eh. <laughs> Baho. Saktong-sakto, no?
Binago mo sa'yo.
Sabi siguro ng ibon eh, masyado na kayo maraming kinakain, kaya ito sa inyo. Bihira. <laughs> Buti hindi ako tinamaan, mga kainags, ano? The please. <laughs> Ito na lang. Sarap pa naman ng pagkain natin kinukuha kanina. Oh. Ang bihira, oh. Kumukuha ako eh.
Muntik ka na sa ulo.
Muntik na ako sa ulo, gano'n, no? Prrrk. <laughs> Nadaplisan pa ako, muntik na yata. Bihira, oh. Yan, sabi nila swerte raw yun pag napatakan ka daw ng dumi ng hayop. Swerte raw yun, mga kainags, ano? Marami raw swerteng darating sa buhay natin. Yan. <laughs> Kung gaano daw kabaho yung dumi ng ibon, ganun daw kabango ang swerteng darating sa'yo. Yun, darating sa akin kasi natalsikan ako eh. Yun, excited ako sa swerteng yun, mga kainags, ano? <laughs> Tawa ng tawa si Mahal na Reyna, pambihira naman, ano? <laughs>
Buti ako malayo na ko.
Bihira, oh. Pa, doon bumagsak yung ano, yung dumi ng ibon sa may LC, mga kainags, ano doon, no? Yan, kasi may butas kasi diyan eh. Parang exhaust. Kaya grabe, saktong-sakto sa ano eh. <laughs> Kumukuha ako, pambihira, oh. Kaya pero ano, tinanggal na nila yung mga pagkain kasi sinabi ko, in-report ko na kaagad, sabi ko may dumi ng ibon. So lahat ng mga salad doon tinanggal na nila. Eh meron pa nga sanang kukuha pero sabi ko wag kayong kumuha kasi may dumi. Pinakita ko kasi makitang-kita naman yung dumi. Kaya kinuha na. Sí. Gracias, amigo. Yun, mga kainags, ano? Kay Mahal na Reyna, naka naman talaga. Ayos, kain muna tayo, mga kainags. Dito na kami sa bahay ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? At mag-iimpake na kami ngayon para bukas pagkagising namin, konti na lang. Time to go. Ah, hindi. Pakisarado, ma. Yan, so tara, mga kainags, ano? Report na tayo dun sa ano, sa lobby. Muulan pa rin, mga kainags, ano? Alright. Alright.
Perfecto. Vámonos.
Ah, it's still raining, eh?
Yeah.
<laughs> Alis na tayo rito at maraming maraming salamat sa hotel na to. Thank you very much. Yan, medyo maulan pa rin. Amigo, gracias.
Okay.
Tara. Yeah. Yeah, thank you. Yeah, so nandito na tayo sa airport, Cancun Airport, mga kainags, ano. At maaga tayo dumating dito, 5 hours before our flight. Yan. Ayos. So dito tayo papasok. Yan, so tara, ma. Pasok muna kami dito sa airport, mga kainags. Yan. At nako, daming tao ah. <laughs> So magtatanong muna tayo, WestJet, WestJet yung ano natin eh. Yung ating pupuntahan.
Yan, pag paalis na kayo mga kainags, ano, pag pupunta na kayo ng airport, dapat alam nyo yung ano, yung terminal. Meron kasing Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3, and 4. So dapat alam nyo kung saan para sasabihin nyo sa taxi yun. Kung sakaling makalimutan nyo, sabihin, dapat matandaan nyo yung airlines nyo, kung anong airlines nyo. Pag sinabi nyo yung airlines nyo sa taxi, alam na nila yon kung saan terminal. Tsaka makikita nyo sa billboard, pag bago kayo pumasok sa airport, may mga nakalagay na billboard doon kung anong mga eroplano or company airplane yung mga terminal. Yan, tip lang, tip. Kasi kami ano eh, pambihira na, nakalimutan namin eh. Buti alam ng driver nung sinabi namin WestJet yung sasakyan namin, alam na kaagad nila. Yan, so dito tayo mga kainags, ano, WestJet. Dito tayo. Naghihintay na lang kami ng mag-a-assist sa amin para makapag-check-in na tayo ni Mahal na Reyna. Yan. Eh mukhang ano eh, mukhang wala pa, no? Wala pa. Pero marami na rin tao rito mga kainags, ano. Pero dito sa pila natin, wala pa, oh. Yan. Masyado lang siguro kami excited ni Mahal na Reyna. <laughs> So yan mga kainags, ano, nakapag-check-in na tayo, ano. So didiretso na tayo ngayon doon sa ano, sa upuan. Maghihintay tayo ng ating boarding pass. Yan, nako. Na-miss ko kaagad yung Edmonton mga kainags, ano? <laughs> Syempre yung mga aso natin, na-miss natin. So nakapag-check-in na tayo mga kainags, tapos napacheck na rin natin yung mga gamit natin dito sa security. So nandito na tayo sa loob. Yan, si Mahal na Reyna. Ito nakakita na naman ng pabango, ano? Bihira naman, no? <laughs> Tapos ano nga pala mga kainags, ano, na-discover namin dito, dalawang pera pala ang ano rito, ang tinatanggap dito, dalawang currency. Mexican peso at saka dolyares, US dollar. Kung meron kayong dalang US dollar dito, pwede nyong gamitin. Yan. Doon sa resort kasi namin ganun, ano. Ewan ko lang pag nasa public place na, hindi ko alam. Pero doon sa resort namin, pag may dala kang US dollar, pwede mong gamitin. Tapos doon sa hotel na tinuluyan namin, ano, meron na silang ano doon, money changer. Kung meron kang Canadian dollars, US dollar, at saka euro na currency. Meron doon mismo sa table ng hotel natin, nagpapapalit sila. Ito na yung sasakyan nating eroplano mga kainags, ano, WestJet. Yan. So naghihintay na lang kami ng tamang oras. Nilalagyan nila ng gasolina yung ano, yung eroplano sasakyan natin. Oh. Doon pala lagayan ng gasolina. Oh. Yan. <laughs> Ewan ko kung gasolina yun. Mukhang gasolina yun eh, no?
For departure, please ensure that personal electronic devices are now in airplane.
Yeah, well, I don't drink. Piece of cake. We're up in the air.
Tapos ang dating natin dun sa Calgary, alas 10. Alas 10 ng gabi mga kainags. Tapos sa Edmonton, alas 12.
84.50.
Hindi, may stop. Meron tayong stopover na almost 2 hours sa Calgary to Edmonton.
Waiting.
Exits located in the cabin over the wings, two door exits located at the front and two
Dito na tayo, Calgary na tayo. So, touchdown Calgary mga kainags. Nandito tayo sa Calgary. Bali, 5 oras yung biyahe natin mula sa Cancun hanggang dito sa Calgary. Tapos meron kaming 2 oras na layover dito, pahinga. Connecting flight natin Edmonton. Bali, 50 minutes yung biyahe natin magmula rito sa Calgary to Edmonton. Yan. So, namimiss ko na yung mga aso natin mga kainags, ano? Si Saya at saka si <laughs> Sayon. Hi na. Ano ma? Let's go. Ah, sarap ng trip mga kainags, ano? Nalibang ako doon sa ano, sa paglalaro habang bumabiyahe kami. Para alam niyo, naglaro kayo ng Scrabble sa cellphone. Nalibang ako doon. Nahasa yung utak ko kahit papaano habang naglalaro. <laughs> Yung nag-iisip ka ng mga word, isa-shuffle mo yung mga letter, bubuo ka ng mga word. Yan. So nalibang ako mga kainags, ano. Yan, so dito na tayo. Welcome to Calgary. Washroom daw muna kami. Let's go. Yun. Nakarating din sa Calgary Airport, no? Vera. Ganito rin pala ang ano, Calgary, parang pareho lang din sa Edmonton. Ayan, dito tayo. Oops, dito tayo. Yan po picture. Ayan. Calgary. Ayan, so nakalabas na tayo sa ano, no, sa custom sa loob. So pupunta na tayo ngayon sa taas. Kasi habulin natin yung connecting flight natin. Hindi naman habulin, kumbaga meron pa naman tayong 2 oras. Parang namamalat ako bigla, no? Namalat ako bigla, grabe. <laughs> Kakasigaw siguro to sa pagbablog. <laughs> Bira. Yan. So sakay tayo dito sa elevator. Yan. Doon sa taas. Walang tao, no? So gumagabi na. Ano na rito, mag-aalas 10 na ng gabi dito sa Calgary mga kainags, ano? Tapos yung mga aso natin, nako eh, sabi nung panganay na prinsesa natin, kanina pa raw nakadungaw sa bintana at inaabangan kami ni Mahal na Reyna. <laughs> Yan. Miss na miss na kami ng mga aso, hinahanap na kami. Siyempre sila miss na rin natin mga kainags. Sandali na, magche-check-in lang kami mga kainags, ha. Namalat ako bigla, ah. Dali. Yan, so Edmonton na tayo mga kainags, ano, pasakay na tayo ng eroplano. Yan, oh.
Touchdown Edmonton. Yan, dito na tayo sa Edmonton mga kainags, ano? Ah, what a trip. Yan, lalabas na tayo dyan. <laughs> Tapos sa labas na yung ating panganay na prinsesa, siya ay susundo sa atin. Nandun na siya, nag-aabang. Ah, sarap matulog nito. Oh my God. Ah, habang papalapit na tayo sa bahay, namimiss ko yung mga aso, mga kainags, ano? Nakakamiss na. <laughs> Matutuwa yun pag nakita kami ni Mahal na Reyna. Ang bihira. Biglang lumamig yung pakiramdam ko rito sa Edmonton, mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira. Lamig agad ang naramdaman natin, ano? Nasanay tayo sa Cancun na, ano eh, yung, ano, maalinsangan ng klima. Pero dito sa Edmonton, pagbaba natin ng aeroplano, grabe. Ha! Feel na feel ko agad yung lamig eh. <laughs> Hindi naman sobrang lamig pero <laughs> mafe-feel mo pa rin talagang malamig pa rin. Grabe. So malapit na kami doon sa ano, sasakyan ni panganay na prinsesa. Oh, nandito na tayo sa sasakyan ng ating panganay na prinsesa. Nasundo tayo. Yan.
Si Papa hindi naka-seatbelt.
Hindi naka seatbelt ako. Ito si Mahal na Reyna nandito. Salamat ate. Thank you. Yan. Whew. Touchdown. Sarap ng pakiramdam, ano? Ah, <laughs> parang nabunutan ako ng tinik eh, no? <laughs> Sa tuwing pumapasok ko sa airport, parang lagi akong kinakabahan eh. Ah, mahira. Parang may mga, oh, ito, bawal to, ito, alam mo yon? Mahira. <laughs> Pero pagka nasanay na tayo sa paglabas-labas ng ano, ng pagpunta-punta natin ng airport eh, masasanay din tayo.
Di sinundo mo siya sa ano? Hindi, naglakad siya.
Ah, ay sarap.
Naglakad siya.
Solve.
Tapos, pinuntahan mo lang doon.
Tapos bukas, day off pa ako mga kainags, no? Kasi isang linggo akong naka-leave. Diba? Yan, pahinga tayo tapos ipapasyal ko yung mga aso natin. Nako, babawi tayo sa kanila. Miss na miss na tayo ng mga aso natin. Yan, so sa bahay natin magkita mga kainags, ha? Yan. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Yan. <laughs> Yung mga aso, yung mga aso. Tingnan natin. Nako, sigurado yan. Tara. Ayan na, ayan na. <laughs> Hello. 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 Ang laki, laki, laki na. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, nako. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Hello, hello. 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 Ano, ano? Namiss ba ako ni Saya, ha? Ang laki-laki mo na. Ha? Namiss ba ako ni Saya? Na? Saya? Ha? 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 Nako. Ang laki-laki na ng baby ko. Ano? Uy! Ano na? Ano na? Ha? Namiss mo ako, ha? Ha? Bira!
<laughs> Ano, namiss ba kami ni Saya, ha? Namiss ba kami ni Saya, ha? Ay, ikaw din. Ikaw din. Eh, syempre naman. Ikaw din naman, syempre naman. Syempre naman, namimiss kami na. Namin. Naku, naku. Ikaw. Ano, namiss nyo kami? Namiss nyo kami, ha? Namiss kami ni Sayan? Ha? Namiss kami ni Sayan? Ha? Ay, oh, ikaw. Naku, lagi nyo kaming inaabangan sa ano, ha? Sa bintana, ano, ha? Ha? Ikaw? Ano, ikaw, ano? Naku. Yan. So, kumakain kami ng McDo, mga kainags, ano? Nagutom kami. Yan. Ikaw. Ah, naku, Panginoon. Yan, so mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood. Magpapahinga muna kami ni Mahal na Reyna at napagod kami sa biyahe. So maraming maraming salamat ulit. Hanggang sa muli.